Yan. Friday ngayon, medyo maliwalas ang karsada. Pero mag-iingat ka pa rin gawa ng mabibilis ang mga sasakyan. Kahit sabihin natin yan ay maliwalas, tingnan nyo naman ang takbo ng mga sasakyan. Oh, ang bibilis, oh, di ba? 120 yan, mga per ano yan. Bibilis. Kaya wag tayo magpapakampante na tawid-tawid basta-basta. Mahirap na. Insurance lang ang pinag-uusapan dito, mga kabayan. Kaliwali na kung tawagin. Bahala kayo sa buhay mo. <laughs> Dito, pag hindi ka nag-ingat dito, madadali tayo ng di oras. Maganda ng halaman, ano mga kabayan, no? Oh, kita nyo naman, no? Ganda, oh, di ba, oh? Beautiful kung tawagin. Oh, ayan, ito naman puti. Beautiful kung tawagin nga. May Starbucks dito, oh. Ayan. Kailan lang itinayo to, 2 years ago. Ah, may mga bakante pa rito. Maliwanag mga kabayan, malamig, malamig. 2 degrees doon sa temperatura. Lipat na tayo mga kabayan. Yan. Siyempre, kung bibili tayo ng isda. Isda at mga pangangailangan natin sa ating bahay. Kung mga bagong sweldo, kuha tayo ng ayuda. Tayo sa Grand Mart. Dito medyo mababa ang presyo. Kumbaga sa pang ano ba? Pang simpleng pamumuhay lang. Ayan. Ayan, no? O, di ba? Tayo ay papasok na ngayon. Medyo, pero patitingnan natin sa inyo kung anong nasa loob nito. Ayan, entrance pa lang yan, ha. Ayan, Seiko. Seiko raw, oh, mga Seiko. Ayan. Madalian lang itong mga paninda nito gawa ng Biyernes. Mga bandang alas 10 eh, magsasarado sila o alas 11. Kasi ano, sala. Sala. O, di ba? Oh, mayroong pabalons-balons pa sila. Oh, di ba? Ayun yung cashier. Kukuha tayo ng trolley para medyo magaan, siyempre. Yan, kukuha tayo ng trolley. Kuhanin.
Kukuha tayo ng mga ilang piraso lang, ano? Siyempre, patayin na natin. Oh. Yan yung mga promo nila pagka gitong Ramadan. Yan. Pangmasa lang to eh, pangmasang paninda. Pangkaya ng isang pamilya. Pero kukuha lang tayo ng pang ano natin, mga pangsakto. Konti-konti lang. Hindi yung pangmaramihan na pagkain. Yung afford ba? Afford. Mamaya kukuha tayo ng mangga. Ako 12, 10. Kukuha tayo mamaya ng itlog. Mamaya kukuha tayo. Ano, patayin na natin.